Mother to be remembered po by the people.
Ay, Mother, napakaraming tinulungan, napakaraming artistang pinasikat, at she always want, she knows what she wants to achieve, di ba? Kumbaga, pag may pelikula siya, meron talaga siyang mga klase ng pelikula na gusto niyang gawin.
Yeah. Onin, syempre, ikaw na nagsabi, may pinagdadaanan ka. Si Mother, siya, very motherly. Sa tingin mo, ano yung sasabihin sa'yo ni Mother kung nandyan pa sana siya?
Yes. Ay, si Mother, alam ko, isang magulang, kaya bilang isang magulang, I'm sure masasaktan din siya para sa akin na tulad ko, nakita ko yung pinagdaanan ng anak ko. At kaya, yun, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga nakiramay at nagbigay ng suporta kay Sandro. At yun, katulad ko nga, si Mother, I'm sure masasaktan din para sa akin.